So ito yung bagong pasyalan mga kalakbay. Welcome to Dondon Alodia Palm River. Yan, so ito yung mismong highway ng sentro ng Napsan. At doon, papasok. So yun, what's up ulit mga kalakbay? Kumusta kayo? So ngayon, nandito kami ngayon sa bagong pasyalan, no? <laughs> Dito lang yan sa Napsan, malapit sa sentro mismo. Sentro na pala mismo ng Napsan. Ano, bagong pasyalan dito. Yan, so ito mga kalakbay, malalim yung part na yan. So makikita natin yung mga bata nagtumatalon, yan. So ganyan siya kaganda, oh. Kalakbay, pinakita ko na sa inyo yung ganda ng bagong pasyalan dito. So yan, may CR na rin. Yung pa lang yung mga kubo nila, iilan pa lang yung kubo nila dito. At sabi sa amin nung may-ari, magtatayo rin naman sila ng yung pwedeng tulugan ba para sa mga gusto mag-overnight. Tapos, <clears throat> ang entrance dito mga kalakbay, 20 pesos per head. Tapos yung presyo ng cottage nila is nasa 150 lang. Ayan. So yun, daanan. So kami kasi doon kami dumaan mga kalakbay. So yan, daanan din yun. Yan. So, ito yung palabas. Ang pangalan ng ano na to, ng bagong pasyalan na to mga kalakbay ay Dondon River. Yan. So plano ng Lakbay Fam dito, baka siguro sa susunod na mga araw, overnight kami dito. Sulit, maganda. <laughs> Magandahan doon, malalim. So nag-i-enjoy yung mga bata kanina habang tumatalon-talon. So, ayun na. Ganda. So dito nga oh, kung tutusin dito mga kalakbay oh. Yan, sa mga part na yan, pwede kayong mag ano lang ng tent. Pwede na yan dyan. So syempre, sa area na to may signal kasi nga nasa sentro na siya kalakbay ng Napsan. <laughs> Yan lang. So yun, palabas na kami oh. So papakita ko sa inyo mga kalakbay yung galing doon sa ano, papasok. So ito, galing kami doon sa area sa ilog mismo, palabas na kami. So papakita ko lang sa inyo yung <coughs> dadaanan. Ang ganda oh. Saka hindi siya ganun kalayo. Kumbaga hindi malayo yung lalakarin mo mga kalakbay papunta mismo dun sa ilog. So bago lang to nag-ooperate mga kalakbay, kaya ilan pa lang rin yung kubo nila.
So yun na. Highway na. <laughs> Ito yung highway. So kung ipapasok nyo mga kalakbay yung motor, so doon kayo dapat dadaan sa kabila, yung tinuro ko. Kung may mga motor kayo, hindi ko lang sure kung kasya yung sasakyan eh. Yan, so pwede rin naman dito, lakad nga lang kayo. So ito na mga kalakbay. Yan. Yan na yung highway. <laughs> Oh, yan yung highway. So ganun lang rin naman siya, hindi naman siya ganun kalayo mga kalakbay. So ito, kita ko sa inyo yung mismong signage. So sa area na to, syempre may signal na dito, tsaka kuryente. So ito yung pangalan ng river. So yan oh. Ayan. So yun yung pangalan ng bagong pasyalan dito mga kalakbay. Papakita ko sa inyo ah. So ito yung bagong pasyalan mga kalakbay. Welcome to Dondon Alodia Palm River. Yan, so ito yung mismong highway ng sentro ng Napsan. At doon papasok. So yun lang mga kalakbay. Salamat.